ay gabi na ay ayaw pa matulog matulog ka na, huwag ka na maglaro tinabela tulog na oh, lalaro pa oh oh, bihira bela hello <laughs> ayan oh, oh, lalaro pa siya oh isip pa eh, ba? sumaga pa naman

Oh. Bata bata eh. Ayo pa. Mungkin 3 months, 3 months Oh. Bella. Bella. Stop na, yan. stop na. Tulog na. Ayo pa. Ya, laro pa, Oh. Sige. Laro kala oh O, sige. O. Oh.